Ikaapat na araw. Ano ang nagsisilbing liwanag o ilaw sa pananaw ng tao? Sagot, hango sa aral ng Batangueño. Nililiwanag nga sa salita ng Diyos ang pananaw at mga mithiin ng tao. Hamon sa pamilyang Batangueño, ugaliin ang palagiang pagbabasa ng salita ng Diyos. Salita ng Diyos. Ayon sa mga awit, ika-isandaat labing siyam na kabanata, sa ika-isandaat limang talata. Salita mo'y isang tanglaw na sa akin ay patnubay. Sa landas kong daraanan, liwanag na tumatanglaw. Maikling pagninilay. Ang salita ng Diyos ay buhay at nagbibigay buhay, kaya tiyak ang inspirasyong kanyang ibibigay. Turo ng simbahan. A proposal of goals without an adequate communal search for the means of achieving them will inevitably prove illusory. Panalangin, Poon, salamat sa iyong mga salita na sa ami walang sawang tumatanglaw. Amen.